Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 30, 2024, Lunes. At ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Jeronimo, pari at pantas ng simbahan. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ni Job, chapter 1, verses 6 to 22. Dumating ang panahon na ang mga anghel ng Diyos ay humarap sa Panginoon at kasama si Satanas. Tinanong ito ng Panginoon, "Ano ang gawain mo ngayon?" "Nagpaparoot parito sa lahat ng sulok ng daigdig," sagot ni Satanas. "Napansin mo ba ang lingkod kong si Job?" Tanong uli ng Panginoon. "Wala siyang katulad sa daigdig. Malinis ang kanyang pamumuhay. Siya'y mabuting tao, may takot sa akin at hindi gumagawa ng masama." Dugtong pa ng Panginoon. Sumagot si Satanas, "Si Job kaya ay matatakot sa iyo ng walang dahilan? Bakit nga hindi siya matatakot sa iyo gayong pinagpala mo siya? Iniingatan mo pati ang kanyang sambahayan at ari-arian. Subukin mong huwag siyang pagpalain, bagkus ay sirain ang lahat niyang tinatangkilik kung di ka niya sumpain." Sinabi ng Panginoon kay Satanas, "O sige, gawin mo ang gusto mo sa kanyang mga ari-arian, huwag mo lang siyang sasaktan." At si Satanas ay umalis sa harapan ng Panginoon. Isang araw, ang mga anak ni Job ay nagkakainan at nagiinuman sa bahay ng pinakamatanda sa magkakapatid. Di kaginsa-ginsa, humahangos na dumating kay Job ang isa niyang tauhan. Sinabi nito, "Kasalukuyan po naming ipinag-aararo ang mga baka at nanginginain naman ang mga asno nang may dumating na mga Sabeo. Kinuha po nila ang mga baka at asno. Pinatay pa po ang aking mga kasama. Ako lamang po ang nakatakas." Hindi pa ito natatapos sa pagbabalita ng may dumating pang isa. Sinabi naman nito kay Job, "Ang mga tupa at mga pastol ay tinamaan po ng kidlat at namatay na lahat. Ako lamang po ang nakaligtas." Umuugong pa halos ang salita nito'y may dumating na naman. Ang sabi, "Sinalakay po kami ng tatlong pangkat ng mga Kaldeo. Kinuha nila ang lahat ng kamelyo at pinatay ang mga pastol. Ako lamang po ang nakatakas."
Hindi pa siya halos nakatatapos magsalita, may dumating pang isa. At ang sabi, habang ang mga anak ninyo ay nagkakainan at nagiinuman sa bahay ng pinakamatanda nilang kapatid, hinampas ng pagkalakas na hangin ang bahay at bumagsak. Nabagsakan po silang lahat at namatay. Ako lamang po ang natirang buhay. Tumindig si Job, pinunit ang kanyang damit at nag-ahit ng ulo. Pagkatapos nagpatira pa siya sa lupa at nagpuri sa Diyos. Ang sabi niya, hubad akong lumabas sa tiyan ng aking ina, hubad din akong babalik sa alabok. Ang Panginoon ang nagbibigay, siya rin ang kukuha. Purihin ang Panginoon. Sa kabila ng mga pangyayaring ito, hindi nagkasala si Job. Hindi niya sinisi ang Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong pong lahat. Simula na naman ng panibagong linggo. Bagamat ngayon po ang huling araw para sa buwan ng Setyembre at ngayon ay magsisimula naman tayo na pakinggan, unawain ang aral na itinuturo sa atin ngayon mula sa aklat ni Job. No, ngayon po ay nasa chapter 1 tayo. Kumbaga, no, kung papakinggan mo ang nangyayari at mangyayari pa, no, sa buhay ni Job ay talagang matinding dagok, napakatinding karanasan ng kawalan o pagkawala ng mga mahalaga sa kanyang buhay. Ito yung nangyari, no? Nawala lahat ng mga ari-arian at maging ang kanyang mga anak ay nawala din. Pero mahirap po kapag nag-focus tayo doon sa mga nawala at baka makalimutan natin yung unang bahagi, no? Kung gaano kasaya ang Diyos kay Job, kung gaano niya ito ipinagmamalaki. Bagamat, no, yung pagtitiwala niya kay Job ay naroroon, kaya niya napahintulutan, no, na gawin ni Satanas kung ano ang ibig niya. Pero sabi, wag lang siyang sasaktan. So lahat lang ng mga bagay na mahalaga kay Job ay tinanggal ni Satanas. Pero dito rin makikita natin po, no, yung sagot din, no, bakit pinababayaan o bakit hinahayaan ng Diyos na mangyari ang lahat ng ito sa buhay natin. Minsan ganun yung nagiging karanasan natin kapag nawalan tayo ng mahal sa buhay, nawala yung kabuhayan natin, ng mga naipundar natin, ang naiisip natin lagi ay pinaparusahan tayo ng Diyos. At yun, no, sa dulong bahagi ng ating unang pagbasa ngayon, sa kabila ng mga pangyayaring ito kay Job, siya pa rin ay nagpuri sa Diyos at hindi pa rin siya nagkasala. No? Ito yung isang bagay na ipinagmamalaki ng Panginoon tungkol kay Job.
At sinusubok lamang, no, yung kanyang pananampalataya. At ganun din nawa ang mas makita din natin, no, sa mga tao na may pinagdaraanan ngayon, ano man yan, no, yung gaano man katindi, isipin natin lagi na kilala tayo ng Diyos at nagtitiwala siya na kung anong mayroong kabutihan sa atin. At umaasa din, no, ang Panginoon na patuloy din tayong magpupuri at magpapasalamat sa Kanya sa kabila ng mga bagay na nawawala sa atin. Hindi lang tayo nagpapasalamat sa mga bagay na mayroon tayo at na kukuha natin, kundi sa mga panahon na ito ay nawawala din sa buhay natin. Nawa ay manatili ang ating pagpupuri at pagpapasalamat sa ating Panginoon na siya rin namang nagbigay ng lahat ng ito. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.